<laughs> Bakit? Tumatago ka? Bakit ka andito ang aga-aga?
Wala bibigyan ko.
Ano bibigyan mo?
Ba bahala.
Ha?
Maganda, pipikit ka ah.
Pipikit ako?
Oo.
Bakit?
Pipikit ka na muna.
May sorpresa ka?
Oo. Ah.
Wow!
Para sa'yo.
Bakit mo ko bibigyan ng bulaklak?
Oo nga. Ano una? Ako si George. Nikit yung bahay ng ligaw. Pogi ako ba? Eh, pasok ka lang. Ah.
Yeah.
Ha?
Oo. Okay. <laughs> Bakit? Tumatago ka? <laughs> Bakit ka andito?
Ha?
Bakit ka andito?
Wala, wala. Good morning, Giselle.
Good morning. <laughs> Bakit ka andito ang aga-aga?
Ha?
Ang aga-aga andito ka na.
Nantay-intay ka?
Nantay mo ko?
Hmm.
Naligo ka na.
Eh, siyempre.
Aga-aga, andito ka na. Naligo ka na.
Oo.
<laughs> Bakit ka tumatago?
Wala.
<laughs> Bakit ka nahiya?
Wala.
<laughs> Bakit?
Papasok ka na.
Oo, papasok ako. May pasok ako ngayon eh.
Sandali, wala bibigyan ko.
Ah?
Sandali.
Bakit?
What? Huwag kang, huwag kang tatako.
Hindi naman ako natatakot. <laughs> Oo, bakit?
Seryoso ka. Wala bibigyan ko.
Ano bibigyan mo?
Ba, bahala.
Ha?
Maganda, pipikit ka ah.
Pipikit ako?
Oo.
Bakit?
Pipikit ka na muna.
May sorpresa ka?
Oo.
Sige.
Pipikit ka muna.
Ah.
Wow.
Para sa'yo.
Bakit mo ko bibigyan ng bulaklak?
Oo nga. Tanong na.
Bakit mo ko bibigyan ng bulaklak?
Oo.
Para saan?
Ikaw.
Kaya nga, para saan ito? Ba't mo ko binibigyan?
Oo.
Ah? <laughs> Para saan yung bulaklak na binibigay mo?
Ikaw.
Kaya nga, para sa akin. Bakit mo ako binibigyan?
Pwede na niligaw, tita.
Liligawan mo ko?
Oo.
Ligawan mo muna yung pamilya ko. <laughs> Kung papayag sila.
Gusto mo. Gusto mo. Papayag ka.
Magtatapos muna ako. Hindi ako pwede magpaligaw pag hindi ako natagtapos.
Hindi niya. Ako bahala.
<laughs> Ikaw bahala.
Oo. Anong gusto?
Hindi ako makakapagtapos.
Anong gusto mo, Jollibee tayo?
Jollibee?
Ah, tanghali. Antayin ta ka dito.
May pasok ako hanggang hapon.
Hindi, meron ako pera. Susun susundon kita.
Kaya nga, may pasok ako hanggang hapon yun. Hanggang alas singko yun eh.
Hmm, Wala na.
<laughs>
Wala ko dito.
Wala ka dito?
Uwi ako Lunes.
Mm. Wala. <laughs>
Bubutos ako.
Ubuto ka?
Hmm.
Mamili ka. <laughs>
Bahala ka. <laughs> Gabi mo, gusto mo bahay doon, bahay mo namin.
Ay, hindi pwede. Malalagot ka niyan dito.
Sino na nilalagot?
Ay, yung tito ko,
Bakit eh?
dadalhin mo ko sa inyo.
Papalit ko may girlfriend ko isa. May dalawa. Ayaw ko na.
May girlfriend ka pala tapos nanliligaw ka dito.
Papalit ko na, ikaw nang gusto ko.
<laughs> Ay, wala. Ang lakas mo naman. <laughs>
Kasi ang ganda mo.
Kahit na, may girlfriend ka, kahit maganda ako.
Ah, bakit ano, ang galing-galing mo yung luto dyan eh.
<laughs> O, kahit magaling ako magluto.
Nakita ko. Oh. Masipag ka pa.
Kahit masipag ako, may girlfriend ka pala eh. Ba't ka nanliligaw?
Wala na. Wala na, ta papalit kami na.
Wala na, ta nakita mo ako.
Oo ah.
<laughs> Wala. Hindi pwede yan.
Hmm. Hindi. Papayag ka.
Hindi ako yung tatanungin mo kung papayag ako, yung girlfriend mo.
Hindi naman.
<laughs> Pag andun ka, yun yung girlfriend mo. Tapos pag andito ka, <laughs>
Hindi na. Papalit ko na. Ayaw ko na.
kasi andito ka.
Oo. Di- dito ka manayam Daddy Frankie.
<laughs> Bakit dyan? May bahay kami.
Hmm, dito tayo bahay tayo natin.
Dito?
Oo.
Magpaalam ka sa tito ko kung papayag siyang dito ka.
Kaya mo.
Oo. Wala sa akin, ang, nasa akin ang desisyon na ano, fifty. Nasa kanila ang fifty percent. <laughs>
Hmm. Kung gusto mo.
Pag ikaw nakaganyan, naiya ka.
Hindi.
<laughs> Hindi ka naiya, nakaganyan ka.
Kumbaga ni Daddy Frankie. Ay, tara, tawagin na ng babae doon. Anto.
<laughs>
Anong pangalan? Giselle. Ay.
Mali ka agad. Giselle yung sinasabi mo. Hindi naman ako Giselle.
Eh, ganun ba?
No.
Hmm.
Anong pangalan ko ulit?
Mukha na ito. Kung may kapitbahay mo.
Kaya nga, anong pangalan ko?
Anto. Ang ganda mo.
Kaya nga, anong pangalan ko muna?
Hindi ko alam ano pangalan.
Mm, sabi mo Giselle, hindi naman ako yung Giselle na sinasabi mo.
Ang ganda mo.
<laughs> Ang ganda mo na, ang ganda mo.
Hmm.
Tandito ako sa harap mo. Pag girlfriend mo yung nakaharap mo. <laughs>
Papayag ka gusto mo.
Na!
Hindi pa rin kita.
Girlfriend mo agad ako.
Oo.
Ipaalam mo ko.
Na. Gusto mo.
<laughs> Na!
Hindi pa rin kita.
Boyfriend kita?
Ah.
Ay, ipaalam mo muna ako. Tapos magtatapos muna ako.
Huwag kayong papatapos.
Ayoko. Paano yung kinabukasan ko ay?
Ako nang tatrabaho.
Ikaw magtatrabaho?
Papananan kita.
Ayoko lang ganun. Kailangan isa lang kikilos. Di pwede yon.
Yan, payag ka na.
Payag, hindi ako yung tatanungin mo.
Single ako, wala ko asawa.
Single ka? Sabi mo may girlfriend ka, tapos ngayon single. Ang gulo mo.
Wala, wala na, ta, um, wala kami na.
<laughs> Hiwalay na kayo, nandito ka.
Hmm.
Pagbalik mo doon kayo na ulit.
Hindi na.
<laughs>
Oh, wala ko paki ko dyan eh.
Bakit ay?
Hmm.
Ba't wala ka nang paki sa kanya, tamahal ka niya.
Hmm, gahano.
Ha?
Ayaw ko nga.
Ayaw mo sa kanya?
Hmm.
Ang tagal niyo nang nagsasama, ayaw mo na sa kanya.
Hmm. Wala na.
Wala.
Hmm.
Hindi pwede yan. Di pag andun ka na, hindi mo na ulit ako kilala.
Hindi. Hindi ako, hindi ako pupunta doon.
Pag hindi ka pupunta doon.
Hmm, ayaw ko. Ta, sundon tata kayo hindi gusto mo.
Ha?
Bukas. Ate, ganta ka dito.
Hatid mo ko?
Ah.
Kung kaya mo. Di, hatid mo ko.
Oh, ni, meron na driver.
May driver?
You know, you know.
Akala ko ikaw magdadrive.
Ha?
Akala ko ikaw magdadrive.
Nakaya ko.
Hmm, kung kaya mo.
Bibili take.
Bibili ka ng cake? Ang Matagal pa.
Ilang bukdi mo? Oo, bibili ako cake.
Bibili ka ng cake?
Uh.
Bakit ka bibili?
Hmm. Bukdi mo?
Birthday ko?
Mo.
Iba yan. Matagal pa yung birthday ko. Sa September pa birthday ko. Hmm, ano pa lang ngayon?
Seven na yon?
Seven. Anong month?
Ah. Ah.
Anong buwan ngayon?
Hindi ko alam.
Hmm, hindi mo alam. May pa lang ngayon. Di, hindi ako yung may birthday.
May iba yun.
Oh, iba yon. Baka yun yung girlfriend mo.
Hmm, hindi ko alam. Hindi ko.
Hmm, niloloko mo ko dito.
Hindi.
<laughs>
Kita to man, dito.
Ha?
Kita to.
Hmm, siya pala may birthday.
Hindi ako pupunta doon.
Bakit hindi ka pupunta sa girlfriend mo?
Hmm. Hindi ako.
Dapat siya yung binigyan mo ng flower tsaka cake.
Hmm, ayaw ko.
Bakit ayaw mo?
Hmm.
Tamal na mahal ka niya.
Mahal na mahal.
Hmm.
Mahal, mahal. Inubos na pera ko.
Ay, pinipirahan ka lang.
Niloloko na ako.
Niloloko ka lang niya.
Hmm.
Wala.
Tamiraw na lalaki.
Bakit ka nagpapaloko? Dapat hindi.
Hmm. Kaya ko.
Bakit ka nagpapaloko?
Hmm.
Dapat hindi ka nagpapaloko. Alam mo na palang nagloloko.
Hmm. Pagod ako.
Napagod ka na? O di bumitaw ka.
Gusto, gusto ko na hmm, bembekal.
Bakit magbibigti ka? Hindi naman yan yung solusyon.
Na?
Hindi naman yun yung solusyon.
Hmm, kagusto ko mamatay.
Gusto mo mamatay kasi brinik ka niya.
Hmm.
Hindi naman yan yung solusyon. Madami pang iba.
May na na?
Fred! Dito naman ako.
<laughs> Ah.
Hmm. Ha?
Bakit ano, magbibigti ka?
Hmm. Hindi na na kay kasama ko ay.
Ah?
Hindi to sa kasama ko.
Magbibigti ka, ta madami pang iba dyan.
Ang dami.
Oh, madami.
Wala, wala na.
Tapos andito ako.
Ha?
Tapos andito ako.
Ay?
Oh. <laughs>
Ganun ba? Ganun ba?
Oh, okay ka.
Uy, mamatay.
Bakit nga gusto mong mamatay?
<laughs> Sasawa ako.
Nagsasawa ka?
Bibili ako ng lungong ko na.
Bakit ka bibili ng ganyan? Madami pang iba nga, andito ako.
Hmm, gusto mo.
Ha?
Ano gusto mo?
Basta hintayin mo ko, ta magtatapos ako.
Kaya antayin ta ka, ha? Promise yun ha. Meron ka ng ibang na lalaki dyan. Luluko mo ako.
Wala, hindi ako nagpapaligaw, tayo hindi pwede.
Na, nakita ko na ano na yung boyfriend mo dyan ha.
Hindi ako pwedeng magpaligaw.
Bakit eh?
Magagalitan ako ng mga tito ko.
Sino tito mo?
Madami.
Gano'n ito?
Oh.
Ate mo?
Oh.
Bakit eh?
Tita ko yan.
Baga auntie mo.
Asawa ni tito ko yan.
Ay, baga auntie mo.
Ha?
Baga auntie.
Oo nga, tita ko.
Ay.
Tita ko yan. Da- nagpapaalam ka dapat sa kanila. Oh.
Sama ka na, gusto mo.
Sama ako?
Hmm.
Hindi pwede. Ta magtatapos muna ako bago ako maggaganyan.
Hmm. Hindi, hindi pwede na.
Ah.
Ayoko, ayoko na, ayoko yun.
Ayaw mong?
Matatapos ako ng pangaral sa'yo.
Ayaw ko. Paano yung kinabukasan natin ay? Hindi ako nagtapos.
Ako na, ako na natatapos.
Ikaw magtatapos. Di ka naman pumapasok.
Hmm.
Ah, ikaw yung magpapatapos sa akin.
So, ayaw mo.
Hmm. Paalam mo.
Payag ka hindi.
Ha?
Payag ka hindi.
Papayag ako pag pumayag sila.
Bahala ka.
<laughs>
Ayaw mong papayag.
Ano ba yung maliligaw?
Wala. Ganyan ka pala.
Na ano, nagkira.
Nang bikal ka, e di iwan mo ako pag nagbikal ka.
Ha?
Iiwan mo ako pag nagbikal ka.
Bakit eh?
Hmm, sabi mo mag...
Ayaw mo sa akin.
Ayaw, ta magtatapos nga muna ako. Pag di ako nakapagtapos, paano yung kinabukasan?
College.
Oo, college na ako. Dalawang taon na lang. Gagraduate na ako. Oh.
Nagkatapos ka na ng naaral ay.
Oh, pwede na. Basta magtapos ako.
Antayin ko.
May hintay mo, ah.
Oh.
Sigurado ka, ah. Baka pag uwi mo, may girlfriend ka na.
Wala na.
Kayo na ulit nung girlfriend mo.
Hindi.
Ha?
Hindi.
Kayo na ulit.
Hindi.
Uuwian mo na siya doon.
Hindi. Hindi ako pupunta doon.
Bakit hindi ka pupunta doon?
Hmm. Bubutusan.
Ay, pupunta ka doon, boboto ka lang.
Hmm.
Paano pag nakasabay mo yung girlfriend mo doon sa botohan?
Hindi, babalik, babalik ako, babalik ako dito.
Babalik ka dito?
Oh.
Dito ka natitira?
Ang New Connection, pupunta ka dito.
Miyerkules?
Oh. Nanap, oh, natatapos na ng butusan.
Next week? Ay.
Dito ako na lang,
Nandun, di pwede, akin yan.
<laughs> Dito na si Vandam pala eh.
Sa'yo.
dito ako na lang tapos ng putusan eh.
Ah, boboto ka muna.
Babaliin kita.
Matagal pa botohan eh. Four days pa.
Ah.
Babaliin kita.
Ngayon, dito na si Vandam.
Mm. Sa akin yun eh, kita yun eh.
Hmm, kunya mo na.
Mm. Diyan na pala siya.
Ah. Ay, babae ko to eh.
Sa akin yan.
<laughs>
Ayaw ko.
Sa akin to.
Mm.
Tatapon ko sa bulkan, sa butas. <laughs>
<laughs> Huwag kayo mag-away. Bakit may naaway? Sino magaling sa inyong dalawa?
Gusto kong mamatay. Sas, sasa,
Ako.
Ikaw?
sasawa ako.
Ha?
Nagsasawa ako.
Nagsasawa ka na sa buhay mo?
Hmm.
Bakit ka nagsasawa sa buhay mo?
Ayoko na.
Ayaw mo na? Paano yung mga maiiwan mo sa buhay eh?
Papalaman, papalaman anong mama ko.
Paano yan eh? Anong oras na? Papasok na ako.
Ha?
Papasok na ako. Anong oras na?
Papasok ka na?
Hmm.
Sige na, sige.
Anong oras na eh?
Hmm, sige na.
Bye.
Hmm.
Bye, Vandam.
Sige.
Ingat ah.
Oo. Bye.
O, sige. Ingat ah. Galit ka.
Oh, hindi. Hindi ako galit. Papasok na ako.
Sabi ka na. Babay ka na.
Okay.
Bye.
Ingat.
<laughs> Bye.